Ito na po ang Bacao after ng hagupit ni Undong. Ayan, ngayon po malinaw nyo nang nakikita kung nasaan ang kalsada at nasaan ang ilog.
Ilog.
Kasi mababaw-babaw na ang tubig. Kung ikukumpara ko po to sa Milenyo, mas malupit pa rin yung Milenyo.
Ng bonggang-bongga.
Kasi noon, napakakapal ng putik sa kalsada pagkatapos ng baha.
Burang.
Ngayon, kung makikita nyo man yung putik, hindi masyado makapal.
Meron kayo nakikita ang piatos na nalutang-lutang. Ah, nagliliter pala ako. Ta.
So malamang po sa Lunes wala kaming pasok. Kasi pagod na pagod ang mga tao at sa itsura pa lang talaga ng parting ito ng Bacao, eh mahihirapan talaga ang mga tao na pumunta sa trabaho at sa kanilang mga eskwelahan.
Documentary. Arlene documentary. By the cellphone over the house of
Ito na yung bahay na pinopokus ko kahapon. Kita nyo kahapon kung hanggang saan ang tubig dyan. Salamat sa Diyos dahil buo pa rin siya at hindi siya nasira ng tuluyan. Ganyan po karami ang basura na naiwan ng Undong. At ito yung tindahan na binibila namin.
At merong suso sa bubong. Sa ano po, nagtatrapok na po ang mga sasakyan. Where?